Simulan mo na mag-comment sa YouTube eh, ha? Panoorin mo.
Ala, ayan. I-YouTube na naman kayo. Okay kayo.
Yan, YouTube na to. Yari kayo. Ito, yung dalawang to, yung mga naka-birthday to.
Nakawala.
Mga ano, mga dancers yan, dancers.
Nakawala.
Ito yung mga pagsisilbihan ng asawa ko.
Yan yung mag-perform bukas eh, para sa ano eh.
Oo, sila yung, ano may Beautiful Liar ni Shakira sa ni Beyonce?
Ayan ba yon?
Yun ang kanilang ano, special number.
Oo, ayan.
Yun ang gift, actually yun ang gift nila sa akin.
Correct.
Yun ang gift nila sa akin.
Yun talaga.
Kaya tinanong kung na-download yun.
Oo, di ba?
Oo.
Teka, itong ano, food processor nila, ito, yan yon.
Yung first step,
Actually, i-display lang niya to.
Hindi ako na
Bumili ka ng cabinet, ha?
Food processor, lahat ng bagong gamit dito sa bahay.
Yan na.
For display only.
Oo, hindi pwede tapakan.
Lahat ng gamit dito sa bahay, ilagay niyo sa YouTube.
Oo nga eh.
Pag
Naka-YouTube na.
may akyat bahay dito, kung saan
Pati yung pati ba yung pagkabit nun? Pati yung pagkabit nun?
Ha?
Pati paggawa nito?
Pati paggawa ng lamesa.
Pagawa niyo ng lamesa.
Lahat. Kaya pag kailan nakawan ako. <laughs>
Yung sa ano, pati yung sa kortina, hindi.
Pati kurtina.
Ano gusto mo?
Pati lahat.
Sige, sige na.
Ay, bago ang kortina mo?
Ay, hindi pinansin. Palibasa, sa kusina ka dumiretso eh.
Sabi ko, kami ka na doon.
Oh, thank you anyway. Dahil syempre, tinulungan niyo kami.
Baka magpapakabigay yung ano, sabihin niyo lang.
Oo, may drill na kami. May workman. Oh, datong na lang ang kulang. Gala kayo.
May mga tools na.
May tools na rin.
Nasaan na?
Oo ka. Kahit mga ano, mga 10 euro lang ako. Pero since meron akong kasalanan sa'yo, 5 na lang sa'yo.
Na. Tubo. Ay,
Ha?
Ito ba yung mga, pa, ano ba, titikman na ba natin to ang mga to?
Dami yan. Ah, klaro na yan.
Tikman na natin.
tumikim na kasi kayo.
Ay,
Oo nga.
Teka, kailangan makita yung mukha ng Master Chef.
hindi, bukas na i-re.
Eh, pang mga YouTubers dyan, kung kailangan gusto niyo magpaluto, ito number niya, 087. <laughs>
Pero ikaw manager pala.
Pero ako manager, dadaan kayo sa akin.
Para kung sakasakali rin meron mga food poison, kaya nang hanapin.
<laughs>
Sigurado.
Ito po yung bahay ni Glenn. Ganda na. Ayan.
Antayin niyo pag napinturaan na tiles ito. Wala kang pera pang ganun eh.
<laughs> Hintayin niyo pag nabagbag na tong dingding na to. <laughs>
Mga French doors ba?
Paparayan, kain ka naman, oh. Eh, salita ka naman, oh.
Ay, na yan eh. Gutom yan.
<laughs> Medyo pinagod ng seminar.
Nagamit mo ba Brian?
Study day kasi, eh.
Ginamit yun?
Ano yung mga display lang yung mga yan? In-auction-auction pa yan. Nasaan na ba yung kutsilyo? <laughs>
Ano kuya
Maganda yung speaker mo na nakuha? Maganda.
Oo, maganda siya.
Nako.
Parang lata.
Nako. Ay! Yun ang tunog.
Hindi, maganda.
Tunog lata.
Maganda nga.
Magkano yung 15 ba yun?
Ano nga?
45?
Sige, mahal yan, 44.